Yo mga kaibig, magandang tanghali po sa inyo lahat. Hindi ko po na video yung huli natin mga kaibig. Ito po mga kaibig, pulang buntot po, ang dami. Ang gamit po natin nakawil ay maliliit lang po na may pain mga kaibig. Yan o. Ang dami po. Yan o. Whew. Hindi lang po na videohan kanina mga kaibig oh. Oh. Dami. Na, meron pa po sa hulihan mga kaibig. Solo lang tayo lumaot yung mga kaibig oh. Dami. Oh. Salamat po ma. Mga pangyarihan sa lahat ng mga kaibig. Yan oh. Grabe, dami galunggong. Ay ano, pulang buntot po mga kaibig oh. Pulang buntot po yan. Tatanggalin ko pa po yan isa-isa sa kawil. Yan mga kaibig, grabe ang dami. Yan po mga kaibig, andun pa sa hulihan. Whew, thank you Lord. Grabe itong kaskas ko mga kaibig. Yung mga palawit natin, dalawang kaskas oh. Ito. Nandun pa sa unahan mga kaibig. Pag lumutang na yan, talagang lamak na. Yan, kaka, kakadawi lang po ng mga kaibig. Yung dalawang kaskas na yan. Yung, yung isa doon sa kaskas mga kaibig, ito po. Yan oh, ang dami. Grabe, buhol-buhol po yan mga kaibig. Ito, ito rin oh, buhol-buhol din po yan. Grabe, ang dami. Grabe yung lutang ng pulang buntot. Yan mga kaibig. Oh, grabe ang dami. Huh. Buhol-buhol na po sa talustusan ko. Yan oh, sobrang lutang po mga kaibig. Yan pa mga kaibig oh. Oh. Yan mga kaibig. Magtatanggal tayo ngayon ng gulo. Uh, grabe. Thank you. Thank you po. Yan mga kaibig. Tatanggal tayo ng gulo ngayon. Dahil gulo-gulo talaga yung ano natin mga kaibig. Yan. Hindi lang po talaga na videohan. Yan. Yan mga kaibig oh. Oh, thank you Lord. Yan mga kaibig. Oh, dami. Ah, tatanggal tayo ng gulo. Tanggal tayo ng gulo. Oh. Yan mga kaibig. Grabe. Oh, thank you Lord. Tanggal tayo. Tari ko. Yan mga kaibig oh. Pulang buntot po. Grabe. Oh, dami. Thank you sa blessing. Thank you Lord.
Salamat po. Oh. Lalaki ng mga kaibig oh. Pulang buntot po. Grabe mga kaibig. Thank you. Meron pa po sa ulihan. Ang dami po. Ah, ah. Ang kilo po nito dito sa amin mga kaibig ay ano, sa Dalahican po ay ano, two twenty po. Sariwa, two twenty. Naabot ng two fifty o three hundred pag taga, talagang kabilugan po ang buwan nga mga kaibig. Ngayon mga two twenty siguro mga kaibig. Woo, thank you. Thank you po. Thank you po. Aray ko, daming, daming biwas na maliliit mga kaibig. Ang kung tawagin ay ugog po mga kaibig, ugog. Ugog po. Kaya mga kaibig, ang dami oh. Mamaya, tatanggalan pa natin dun mga kaibig sa may hulihan po ng bangka. Grabe. Grabe ang dami. Oh. Oh. Thank you. Thank you Lord, mga kaibig. Shoutout nga pala sa'yo, Sam, Ar Sam Amorsolo, classmate ko sa Maynila, sa Novaliches. Sa Novaliches mga kaibig. Diyan ako nag-aral dati. Shoutout sa mga taga Novaliches. Sa Uyo. Sa, sa Uyo. Sa Uyo Road, sa, sa Uyo Road o sa Area five mga kaibig. Diyan ako, diyan ako lumaki sa Novaliches. Nandito tayo ngayon sa Lucena City mga kaibig. Shoutout sa inyo mga taga Novaliches. At kay classmate Sam Amorsolo. Kaya mga kaibig. Gran! Kaya mga kaibig. Thank you Lord. Mamaya mga kaibig, yung sa hulihan naman po, tatanggalin natin. Bugkos-bugkos. Dalawang kaskas. Oh. Bugkos-bugkos. Dalawang kaskas area ko. Dalawang kaskas.
Nandito na ako kanina eh.
Bugkos.
Ayop yan. Magdala ka na kay Panduit. Uwi na!
Mamaya nakarya pa, dalawang kaskas. Oh, <laughs> oh dalawa. Yan oh. <laughs> Mga kaibig, sumama sa talustusan yung huli natin. Yan oh, talagang ang lakas ng isda na ito pag lumutang. Talagang bilog-bilog. Yan mga kaibig, tanggal na po. Yung kabila naman tayo mga kaibig, tatanggalin natin. Grabe, ang dami po. Yan mga kaibig oh. Oh, lalaki po nan. Galunggong. Ay, yung mga katabi natin mga kaibig, nag-uugog din po yan oh. Yan oh. Yan po mga kaibig. Ito yung sa unahan natin. Yan oh. Ganito rin po inuhuli ng mga kaibig. Yan oh. Ah, grabe. Yan mga kaibig oh. Thank you po Lord. Whew, thank you. Yan mga kaibig oh. Oh. Whew. Thank you. Mga kaibig. Tatanggal tayo ng isda. Pero yung mga panghuli natin nakarya pa. Pag ginawili yan, salamat talaga. Yan mga kaibig. Aray ko, sabit-sabit ang ating kamay. Yan mga kaibig. Oh. Dami, aray ko. <laughs> Yan mga kaibig. Oh. Ah, thank you. May panggatas na mga kaibig. May panggatas na po. Oh. May panggatas na sa anak. Yan mga kaibig. Tanggal tayo. Isda. Thank you po. Yan mga kaibig. Uh, thank you. Tanggal po tayo. Ang gagawin natin, tanggal lang. Solo lang tayo mga kaibig. Solo lang. Solo lang tayo lumaot. Yan mga kaibig. Hmm. Yan mga kaibig oh. Uh, thank you.
Yan mga kaibig oh. Sama-sama sa talustusan. Gawa natin din ng lutang mga kaibig. Lalagay natin sa styrofoam para mayiluhan at maibenta. Yan mga kaibig, meron pa pong gulo. Yan oh. Oh. Yan mga kaibig. Pulang buntot. Ah, mga kaibig, <laughs> tapos na po tayo magtanggal. Dami po. Mga kaibig, update na lang po sa pagbenta na po natin ng isda. Pauwi na po tayo. Tanghali na rin po. Yan, mga kaibig. Yan mga kaibig oh. Tanggal na po yan. Titimbang po siguro ito ng mga fifteen kilos. Yung mga kaibig, ang dami pa po sa unahan. Meron pa po tayo sa cooler. Mga uh, isang tabo po yan oh. Yan oh, dami pa po yan din dyan. Yan mga kaibig. Yan mga kaibig oh. Oh. Sige mga kaibig. Thank you po sa panonood. God bless po. Maraming maraming salamat po. Update na lang po sa update na lang po mga kaibig sa pagbenta po ng isda natin na pulang buntot. Thank you Lord. Amen.